Yan, good morning po. Happy Sunday to all. So ayan, today vlog is pupunta na po kami doon sa resort kung saan po kami maliligo. So yan, nauna na po yung mga bata dahil nagluto pa po ako ng lumpia. Ako po yung nagprito. So nauna na po sila doon sa resort kung saan po maliligo. Nandito pa ako sa bahay ng tiyahin ko. Doon sa baba. Maganda po dito dahil fresh po yung hangin mga kapiks. Yan, may ano po dito sila, may school. Ano, July, tara na. Maupod ka na pag-uli lang niyan? Ano ito nga bag? <laughs> Maluwag po yung school nila dito.
Papa sa Jeb.
Ano na rin ko, alin Kuya Rico, ano Kuya Jun nila, wala pa man yoyo. Hmm? So, ito po yung bahay nung ano, magbe-birthday ngayon araw.
Susian. Ano ba niyo?
Dire ba at bang
Sige.
Da da oh.
Kadaghanan buto patanggal eh.
Yo, wa wa ni mo daan klase ba?
Di ba, mo rin ni mga bulta da.
Kana katarap bang. Kasi ba kita pa dito ang ako ni bolpon bukas.
Pero tayo mo saka. Hulog kami gator nakakabalik ko pagsaka. <laughs> Iyo. Kaya haglaron.
Karay Elementary School.
Yo.
Wala pong nagpapasakay sa akin dahil mabigat daw ako. <laughs> Sabi ko maglalakad lang ako papunta sa baba.
Tagalan. Ato. Tel.
May angkas ni Yaya. Ya. Yan, iya, nanay yan dito. Yan, mga single motor lang po yung sasakyan namin papunta sa Valida Resort. Yung name po ng resort is Val, ano, Val, Valida? Valida Resort po.
Franco. Franco gidalian ko kani kani
Doon na po si nanay.
Kaon ka.
Lubog ang kuha na ini.
Ulit tara yan.
Nadadasok na usok makain ko yan. Madalunot.
Amo
Ah, pasaka na.
Baga. Kanina niya dito pinakasakaon. Kaya baga oh, wala nakapuga oh.
Pero, <laughs>
Amo ko na ko puga. Puga-puga na yung guro dito kami okay. Amo amo gud lagi ko ano oh. Bugat ang kanina. Oo.
ah, nakasaka pa.
Maganggaan man kanina ko niya dito. Oo. Wala na ikapugad to amo na to.
Ako yun. Sabihin.
Ah, marami na ya.
Ano mga karga. Naka.
May naka ano, baktas. Pati palagit na mo tiya. Matingog man.
Kuha na daan dili ilarom. Dito, hiwi-hiwi ng tagpul. Sa puro pinasangyan nga ni. Damaka.
Kaya na kaya?
<laughs> Okay, nagpasa ka pa ya? Pasa ka pa? Oh.
Eh, kaya ka naman kita na kaya. Kuan man dito nga pagsaka.
Valida.
Um,
Dito na po tayo sa Valida Resort. Yan yung daan nila. Yung daanan nila maganda.
Ilo giawa ko sinilas. <laughs>
<laughs> Naiwan yung tsinilas. Ano ba yung, ano magbaktas ako ya?
Okay, ano din ko.
Amo na din kami ito naagi ni Lola pagkukuan. Tiga to balibulan, na shortcut. So nasa kabundok-bundukan po yung ano resort nila dito. <laughs>
Bundok. Ako nga nito nga dahil. Tulad ini ng mga mga elepante.
Yan. Oh, kalsada na.
Hindi na masaka sa jeep.
So yan, bumaba po tayo dahil di po kaya ni Kuya pataas. Kaya lakad-lakad muna tayo. <laughs> Medyo malayo po yung lalakarin natin siguro. <laughs> Yon, nandun na po yung tiyahin ko at tiyuhin. Yan, malapit na po tayo sa entrance. <laughs> So yan. Whew. Yung dala ko po ay lumpia. Malapit na po tayo sa gate. Yan. Nasa gate na po tayo. Kakapagod. <laughs> So, yan. So, yan. Nagsisimula po kaming mag-tour ni, ano, pinsan ko po si Laika Asa. So, ayan, tutour ko po kayo papunta sa taas ng bukid. <laughs> So, yan. Tour po tayo.
Ano giyap mga cottage. Ah, sige, eh, like pakita na mo.
So, ito po ay isang cottage.
Sige, sige.
Malaki po siyang cottage. So, yan. Tiya Inday Haven Farm. Yan pala yung ano niya, pangalan. So, doon po yung ano, pambatang pool. Doon naman po yung pang-adult. Yan yung pinsan kong babae. Nagsiswing na po siya. Magaganda po yung mga cottage nila, mga kapiks. Malalaki din po. Then, siguro malalaki din po yung price ng ano nila. Yan, ano? Giraffe, ano? Hoy, giraffe!
De, kangaroo.
<laughs> Erong kangaroo. That's a giraffe. Mahaba po yung leeg niya. So, may mangga po sila dito din. Wala po po, ano, wala pa pong bunga yung mangga nila.
Ano kita Jerry? Anay, day, anay. Anay, day.
So, yan. Andito po may kapihan. Kapihan sa bukid. So, ayan, may ano po dito sila, ano, may hotel din sila dito. So, pwede po ditong mag-night swimming. Pwede po ditong mag-check-in.
Pwede mo saka?
So, yan yung ating mother. Magta-try siyang umupo dyan sa ano, kabayo. Na, picture. One, two, three. Smile. Dito liwat. Picture taking po yung ating mother. Oo. One, two, three. Smile.
Talaga lang. <laughs> Nasakay ka? Sige, sakay. Yan, sasakay daw siya sa ano, sa Tiya Inday. One, two, three. Yan. So, yan po, oh. Tiya Inday, ha Haven Farm, Balocawehay, Abuyog, Leyte. So, bali po yung bahay po ng ano, tiyahin ko sa Karayi. So, ito naman pong resort, nandito, ng, itong, itong resort, nandito po ito sa ano, sa Abuyog, Leyte, sa Balocawehay. Hi! Tabi-tabi apoy. Ang ganda po dito ng ano, pwede po mag-check-in po dito mga kapiks. Picture, picture. One, two, three.
Ako. Kami ni Mama.
Yan.
Kami ni Mama, ti.
Wait, anay.
Dira.
Maganda po dito mga kapiks. Fresh na fresh po yung ano, hangin.
Ate, kami. Tara na tayo diri.
Yan, tignan po natin yung mga batang naliligo na. So, ayan na. Nauna po sila isra dito sa akin. At nauna din po silang naligo. Pagdating ko po, basa na. So, ayan, ma-slide po siya mga kapiks. Ma-slide po siya pababa. Yan, nandun na po, nag-slide na po siya. Sulit po yung ano, fifty entrance sa mga adult. Din yung sa mga bata siguro thirty yung maliit pa. So ano po kami, <laughs> gano'n din po dito, K K B, kanya-kanyang bayad sa entrance.
Balik na po sa kinatoy. Bravo ganina. Mulag mo dive.
Yan, may naligo ng mga bata.
Uy, magbalik na.
Doon na po si Kirby. Yan, may nagdi-date. Say hi! <laughs> Yan, si Kirby, naligo na. Naligo na si Kirby. Charang! Yan, marami na po yung naliligong bata. So, ito pong paano, pang, pang bata po ito. So, yung isa naman po is pang adult. Charan. So, ayan, may shower-shower sila dito. Shower-shower.
Kita ito Inday.
Humanat nga, Inday!
Resort.
So, nandito po yung pang-adult.
So yung dalawa ko po, pinaupo ko lang muna. Wow, ipatpat! Napitik! Napitik ipatpat! Nakarit! Man! Nalayog!
Uy! Uy!
Maigo ha, maigo!